Girl, shut up.
Hello guys, pababa tayo guys ng Sampaloc Lake guys. Ito yung hagdanan nila. Tarik ang hagdanan nila guys, papunta sa baba. Malakas ang hangin dito guys sa Sampaloc Lake. Sa aking pagpunta ngayon, wrong timing ay maulan. Maambon guys. Maganda dito guys magpunta pag hindi siya naambon. Kaya lang inabot tayo guys ng masamang panahon at mahangin guys yung araw na ito, hapong to. So, papunta ko ngayon dito sa Sampaloc Lake dahil masarap din talaga dito guys pasyalan dahil napakatarik guys dito yung hagdanan guys hanggang sa baba. Yan. Ayan guys yung papunta sa baba. Ayan. Yan ang baba. Yan ang lake nila guys dito sa Sampaloc Lake, Laguna. Sa Sampaloc, Laguna guys. Bababa tayo guys dito. Bababa tayo hanggang doon sa baba. Okay guys, thank you so much guys for watching. Paambon muna tayo ngayon guys sa hapon na ito dahil ngayon ko lang to guys napasyal ulit guys, pero dati guys madalas talaga ako dito magba-vlog. Thank you so much guys for watching. At ayan guys ang baba. Ayan. Yan ang lake guys sa baba. Ito naman ang sa taas. Yan, di ba guys, napakatarik. Tapos pababa naman yung ano nila, yung hagdanan. Bababa naman tayo ulit guys. Ayan. Ang ganda no? Thank you so much for watching. Thank you so much.